Ayan, sagutin mo na yan.
The, well, the the viral thing, <laughs> the viral thing.
Ayun na nga, dahil usapang Gen Z.
O staff mo daw yon.
Hindi, ah, um, all I can say is, um, I, I kept quiet kasi you know me naman, sa thirty years ko sa industry, never naman kayo nakarinig na ah, I don't have manners pagdating sa work, ah, sa work and or meron akong hindi na nirespeto na co- co-workers, 'di ba? It's just um parang for me hindi na kailangang palakihin kasi it's a uh, if as far as I remember, um two parts yun eh. May ten minute break. It's a two hour and a half play. So after the ten minute break, so normal, lumabas kami, balik, tapos bago mag-ano, nag-start na, and then sumilip lang ako ng phone. And yung kasama ko, it's normal na sumisilip ka ng phone, but not the entire show. So parang, it's not really, yeah, and yung sinasabing parang, I, I, I,
Na-misinterpret, parang gano'n.
May laptop.
oo, I, I also saw the laptop. It's uh, the girl who, uh, in front of me, nakaupo, yung may-ari ng laptop. Alam mo, may laptop ako ah, pero nasa bahay. Andun lang sa cabinet. <laughs> Hindi ko siya talaga ginagamit.
Hmm, hindi sa'yo.
Hindi, ang sabi daw, staff mo daw yun, Ara.
Wala rin siyang dalang laptop. It's not, hindi, hindi namin, re- hindi related sa amin yung girl sa harap na may laptop. Kasi parang ang lumabas sa amin yung laptop.
Staff mo, oo.
So, it's not ours. Kaya parang, di ba, alam ng mga nandun, um, yung mga nanood doon, kung kanino yung laptop. Kung sino yung mga, and uh, in fact, hindi ko na ginawang big deal yon kasi hindi talaga doon ang upuan namin. Um, we're supposed to sit in front um, dun sa orchestra. But, uh, sad to say, nawala yung seats namin. May umupo. Um, hindi ko alam what happened to our tickets uh, and we're, binayaran namin yon. But, syempre, I'm also in production. Uh, nag, nagpo-produce din ako, artista rin ako. Alam mo yon, hindi na ako nagreklamo or something.
You just let it go.
Yeah, I just let it go. And then, pagdating namin, nakatayo kami. Um, so, nataranta rin yung ushers kasi wala kaming maupuan. Wala yung, wala yung seats namin.
Hindi pinaalis ng ushers?
Um, na, kasi yung ticket namin, so, uh, supposed to be iniwan sa ano, front desk. Um, sabi iiwan dun sa front desk. Even yung tickets namin wala.
Hmm.
So, pinakita ko yung payment, ganon. So, Um, dun kami pinaupo dun sa, nakita ko naman house, ha, ah, House of Seats. Oh, yun. So, kaya dun kami pinaupo. And then, there's another two girls na hindi ko kilala. Ah, parang may umupo rin dun sa, um, sa harap namin. Ah, parang upuan nila yon. So, pinaupo rin sila dun sa tabi namin. So, hindi namin talaga seats yun. And yung time na yon, pag nag sa cellphone ako, nakaganyan, nakaganon ako. So, nag-text din kasi si Dave noon, dapat susunod si Dave. Hindi na siya nakasunod kasi nasa meeting siya. So, we enjoyed the play, the entire show. We're not um, doing cellphone. So, parang I respect their opinion, pero hindi, ah, I don't think kailangan palakihin siya.
Pero Miss Ara, to clarify, hindi niyo po kasama yung nagla-laptop po dun sa
Hindi. <laughs> Hindi ko nga kilala yung nagla-laptop. Pero parang sa picture, parang sa amin yung laptop.
Hmm.
Grabe, no?
Staff mo nga raw eh.
Kaya dapat ah, wag basta-basta magja-judge.
Clarify.
Ako, hindi na ako sumagot kasi I'm kinda busy. I just came from Zamboanga, Leyte, recently para magpa-interview pa ako to ano, sabi ko, darating din naman yung time, may interview niyo ako, edi sasagutin ko.
Mm.
'Di ba? So, um, na, yung kasama ko, ah, mas ano yung phone niya ka- kasi malabo <laughs> mata nun eh. So, nung inano niya na, can you lower the brightness? Nag-stop naman siya and that's it. Uh, there's no big deal. Di ba parang, ah, ba't lumaki ng gano'n? Ang weird lang. Yun lang. So, ah, I don't think na kailangan palaki.
Did you find it unfair na hindi mo naman pala kasama yung nagla-laptop? Tas,
Sa'yo binenta,
Ako,
oo.
parang gano'n.
always naman ako gano'n eh. I don't, I don't speak kasi naniniwala ako, lalabas din naman yung totoo. Um, na-reveal naman na, ano eh, na hindi sa amin yung laptop. Someone cleared it. Um, parang may nag-comment lang na uh, a friend of an influencer or something.
That's good.
Diba?
Grabe yung social media, no? Lalo na sa stars.
Diba?
Happy thirty years, by the